Ang Lawin-X ay isang konsepto o pagtukoy na maaaring maiugnay sa sistema ng HAWK missiles na ginagamit bilang surface-to-air defense system, isang sandatang idinisenyo upang pigilan at pabagsakin ang mga sasakyang panghimpapawid, missile, at iba pang banta mula sa ere. Ang mismong Hawk o M I M twenty-three ay produkto ng Estados Unidos na unang ipinakilala noong dekada isang libo siyam na raan at animnapu at patuloy na sumailalim sa modernisasyon hanggang sa mga susunod na henerasyon. Ang pangalan na Lawin-X ay tila mula sa salitang lawin, na nangangahulugang ibong mandaragit sa kalangitan, kaya't ito ay simbolo ng bilis, lakas, at kakayahang umatake mula sa himpapawid. Ang HAWK Missile System ay may kakayahang magpalipad ng missile na umaabot sa layong apatnapung kilometro at kaya ring tumama sa mga target na nasa taas na hanggang labingwalong kilometro, gamit ang semi-active radar homing system na gumagabay dito upang matiyak ang tama at epektibong pagsabog. Nakaangkla ito sa konsepto ng kolektibong depensa kung saan ang mga unit ng radar, command center, at launcher ay nagtutulungan upang masigurado na ang target ay maitutumba bago ito makapinsala sa lupa. Sa kasalukuyan, ang HAWK Missile System ay hindi na bago ngunit nananatiling makabuluhan dahil sa mga modernisasyong ginawa rito. Ang ilang bansa ay nagsagawa ng pag-upgrade gaya ng Hawk Phase three at Hawk twenty-one na idinisenyo upang tugunan ang mga makabagong banta kabilang ang cruise missiles at unmanned aerial vehicles. Ang ganitong pagbabago ay nagbigay daan upang manatiling aktibo at kapaki-pakinabang ang sistema sa loob ng mahigit limang dekada. Sa mga ulat mula sa mga digmaan, tulad ng nangyayari sa Ukraine, napatunayang epektibo pa rin ang Hawk dahil nakapagpabagsak ito ng maraming Shahed drones at ilang ballistic at cruise missiles na ginamit. Mahalaga ring bigyang diin na ang Hawk ay hindi lamang isang missile kundi bahagi ng mas komplikadong Integrated Air Defense System. Kinabibilangan ito ng radar unit para matukoy ang paparating na target, command center para magbigay ng utos at kalkulasyon, at launching units para sa aktwal na pagpapaputok ng missile. Ang koordinasyon ng mga bahaging ito ay tulad ng isang malawak na mata at kamay ng bansa na laging handang magbantay laban sa panganib. Sa ganitong konteksto, ang katawagang Lawin-X ay maaaring sumimbolo sa mas pinatibay na anyo ng sistemang ito, na parang isang lawin na lumilipad sa himpapawid na hindi lamang mabilis kundi matalas din ang paningin at laging handang umatake. Kung iisipin, ang paggamit ng isang ibong mandaragit bilang simbolo ay may malalim na kahulugan dahil ito'y sumasalamin sa kalikasang militar na laging nakaabang, mabangis kapag kinakailangan, at tumpak ang pag-atake. Sa pangkalahatan, ang Lawin-X na maiuugnay sa HAWK missiles ay nagsisilbing tanda ng kakayahan ng isang bansa na protektahan ang kanyang himpapawid mula sa mga pananalakay.
Sa panahon ngayon na mabilis ang pagbabago ng teknolohiya at tumitindi ang tensyon sa pagitan ng mga bansa, napakahalaga ng pagkakaroon ng mga sandatang may kakayahang pumigil sa air superiority ng kalaban. Bagaman hindi na bago ang Hawk, ang kanyang papel sa modernong labanan ay hindi matatawaran. Ipinapakita ng kanyang kasaysayan na ang isang teknolohiyang sandata, kung palaging pinauunlad, ay maaaring manatiling epektibo at makabuluhan kahit sa harap ng mga pinakabagong banta. Ang simbolo ng Lawin ay nagpapaalala rin na sa himpapawid, ang bilis, talas ng paningin, at tiyaga ay siyang nagtatakda kung sino ang mananaig. Ang Lawin-X, bilang konseptong nag-uugnay sa HAWK missiles, ay nagsisilbing alaala at babala na ang kapangyarihan sa kalangitan ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pambansang seguridad at depensa.